Ano, ano ba yung mas magandang buhangin? Ano ba yung mas magandang buhangin na gagamitin natin para sa mga puting ng poste, kulong puting, sa mga C H B puting, ayan. At sa mga kulong mismo, ano ba yung dapat na buhangin ang gagamitin natin? Yan yung tanong doon sa, sa, sa mga nag-comment sa video ko, kung anong mas matibay na buhangin ang gagamitin sa mga pundasyon natin at sa mga poste. Yung buhangin ba na white sand, black sand, or S one? Okay. Pag buhangin kasi ang pag-uusapan, depende sa availability ng lugar nyo yan, kung anong mas magandang buhangin dyan. Diba? Yung S one kasi, ito yung manufactured sand. O, mina-, minanufacture ito na sand. At sa city lang halos ito. Doon lang may mga manufacturer tulad sa Manila. Dahil sa mahirap i-travel yung buhangin mula sa mga probinsya, nagkakasitahan. Kaya naimbento yung manufacturer sand na yan. At ayon sa mga eksperto, ayon sa pananaw nila, siyempre may basihan naman sila, ito yung mas matibay daw pagdating sa congcreto. Okay. Yan yung sinasabi ng karamihan. Pero sa mga lugar na walang manufacturer yan, ang pinaka-the best na gamitin ay yung white sand. Okay. Ito yung mga buhangin na galing sa river. Halimbawa dito sa probinsya namin, ang pinanggagalingan dito ng buhangin para sa mga congcreto ay Saklan River. At kung pag-usapan na ang buhangin, ito yung pinakamagandang buhangin sa amin dahil buhay na buhay ang mga buhangin ito. Halos kumikinang mismo ang mga buhangin ito at malalaki yung butil. Kaya pag sinabing tibay ang pag-uusapan, i-compare doon sa S one, halos katapat niya lang din yung S one. Yan. Kaya kung pag-uusapan natin yung tibay, depende yan sa pagkilatis ng buhangin. Diba? Mayroon kasing pinangagalingan ng mga buhangin na maburak, mab-, mabaybay, okay? Pino, masyadong pino. Yan, na buhangin. Kaya uh, hindi ganun siya katibay. Pero kung ang buhangin na pinanggagalingan na uh, dyan sa inyong lugar, ay talaga namang makikita mo na buhay ng buhay, tibay niyan. Kaya pagdating sa tibay, depende, depende yan sa uh, buhangin. Yan.
At pa-, sa akin lang, ha, sa pananaw ko, pananaw ko lang ha, yung maganda pa rin buhangin na gagamitin para sa akin ay yung white sand, yung galing sa river. Dito kasi sa amin, tulad ng sabi ko, ang buhangin dito ay napakaganda at buhay na buhay. At dito merong screen sand. Okay. Merong sin-, screen sand dito na sinasabi. Depende sa laki ng screen nila. Kung anong, kung one half, may three fourth. Okay. Yung buhangin na yon, sasalain yon. At kung one half ang one half ang laki ng bistayan mo, lahat ng one half, yun lang ang sasama sa buhangin. Kung three fourth, ganun din, lahat ng three fourth. The rest noon, malalaki na. Yan. Ganun din sa manufacture sand. O, manufacture na S one. S one ang tawag. Yan. Meron din silang bistayan yan, one half or three fourth. Yan. Ang lulusot noon, doon sa mga dinurog nilang bato, may mga buhangin doon eh. Sa dinurog nilang bato, yung malalaki noon, siseparate nila, yung lulusot lang sa bistayan, yun lang. Halos parehas din yun doon. At yung ginamit ng S one na yan, yung S one na yan, ng mga bato, o manufacture sand, ay mga buhay din yan ng mga bato. Kaya masasabing matibay, matibay. Marami nagsasabi na matibay ayon sa mga expert yan. Yan. Pero para sa akin, pantay lang yan. Pantay lang ang tibay yan. Kung titingnan mo yung mga sinaunang bahay, talagang matitibay din. Titibay rin. Kung ilang dekada na nga nakatayo, noon-noon pa, pero hanggang ngayon, tibay pa rin yung konkreto nila. <clears throat> Kaya neutral ako dyan pagdating sa ganyan. Kahit sinasabi ng mga expert na mas matibay yan, eh, bago lang din naman yan. At doon tayo sa mga tradisyonal noon pa na buhangin, na ang pinanggagalingan ng buhangin ay talagang buhay na buhay na buhangin, buhay, eh, mas maganda. Yan. So, yan. Yan lang ang makomento ko. Kung anong mas maganda na available sa lugar nyo na buhangin, yun ang mas matibay para sa'yo. Kaya kilatisin mo rin maigi kung maburak ba yan, malupa yung buhangin mo para mas matibay ang konkreto mo para sa mga pundasyon mo. Yan. Marami naman sigurong choices kayo dyan ng mga hardware na tingnan nyo yung buhangin nila. Pero pag dyan sa lugar nyo, halos isang, isang, isa lang kinukuhaan nila niyan na river. Tulad dito sa amin, isang river lang din yung kinukuhaan niyan. Yan. Kaya halos pare-parehas din yan. Pare-parehas lang. So, yan lang yung makukomento ko dyan.